Hoy lahat! Maligayang pagbabalik sa channel. Ngayon, pinag-uusapan natin ang tungkol sa Kapamilya star na si Xyriel Manabat, nakaka-reveal lang ng mga pangarap niyang collaborations sa industriya. At magtiwala sa amin, ito ay isang kapanapanabik na halo na ayaw mong palampasin. Sa isang panayam kamakailan, ibinahagi ni Xyriel na gusto niyang makatrabaho ang Kapuso heartthrob na si Will Ashley at ang multi-awarded actor na si Elijah Canlas. Imagine yung team up na yun, di ba? Inilarawan ni Xyriel ang ideya bilang sobrang saya nun na ang ibig sabihin ay napakasaya nito. Alam nating lahat na malayo na ang narating ni Xyriel mula noong child star days niya, na nagpapatunay sa kanyang versatility sa drama at comedy. Ang pagpapare sa kanya kay Elijah, na kilala sa kanyang makapangyarihang pag-arte, o si Will Ashley, na gumagawa ng mga wave sa kanyang kagandahan at talento, ay maaaring magbukas ng mga pinto sa mga bagong kwento at hindi kapanipaniwalang chemistry sa screen. Ano sa palagay niyo, guys? Gusto mo bang makita si Xyriel sa isang proyekto kasama sina Will Ashley o Elijah Canlas? I-drop ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. At huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa higit pang mga update sa showbiz.